Hello guys, happy weekend po sa lahat. Ayan mga idol. Tapos na naman ang limang araw sa isang linggo ngayon idol. Dalawang araw na naman kami magpahinga sa bahay. Maglalaba, maggala, kung may pera, ganun lang mga idol. Yan, tapos na po yung mga kagamitan namin ng linisan. Like katulad ng aming coffee machine. Yan kasama ko, naghuhugas ng ano, ng kettle para sa ano, sa tea. Yan mga idol, God bless po sa lahat. Maraming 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 salamat po sa lahat ng mga followers natin dyan na palagi pong nagsubaybay sa ating mga ina-upload na video. Yung palagi nagla-like, comments. Thank you, thank you so much. Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, welcome po tayong lahat dito sa mga katulad kong baguhan na creator. So, ipatuloy lang natin mga Lodi yung pagbablog natin kahit ganito lang yung mga content natin, kasi yung content ko mga idol, sa totoo lang, dito lang to sa loob ng aking trabaho. Minsan makagala sa labas, ganun lang kasi mahirap dito kasi mag-vlog sa labas kasi may maraming mga ano dito, manghuhuli. Kaya bawal maggala-gala sa labas na mag-vlog-vlog kasi bawal. Kasi ganyan ka-stricto ang Saudi Arabia. So, ang makikita nyo lang, ang palagi kong ina-upload, ya, ano, yung yung paggawa ng mga kape, ganyan. Ganyan lang ang makikita nyo palagi at naglilinis, katulad nito. Oh. Okay, thank you, thank you so much. And God bless.